Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Kini-question ngayon ang pag-aresto sa isang drug suspect dahil sa isang video kung saan kitang nalaglag ang isang pakete mula sa kamay ng isang pulis.
Makikita ring inilapit ito sa suspect kaya duda ng ilan, tinaniman siya ng droga.
Pumalag ang pulisya sabay giit na lehitimo ang operasyon na ikinasa nito sa Iloilo. At nakatutok si Kim Salinas ng GMA Regional TV.
Sa operasyon kontra droga ng pulisya sa bayan ng Dueñas sa Iloilo, nadakip ang lalaking ito. Pero habang hawak ang sospek, may mahuhulog na puting pakete mula sa kamay ng isa sa mga pulis na sinasabing sachet ng suspected shabu. Ang sachet, pinulot ng pulis at muling inilapit sa lalaki. Maririnig din ng sospek na may sinasabi sa pulis.
Hindi ko pagbutangin, sir. Ah. Sir, hindi ko pagbutangin, sir.
Usap-usapan ngayon ang video na yan at umani ng mga katanungan kung ang naturang sachet ay planted. Itinanggi yan ng pulisya.
Is legitimate operation kag ang nakaptured nga video nga utod is hindi ato insakto.
Sabi ng hepe ng Dueñas MPS, ang kumakalat na video ay bahagi lang ng mahabang video na kuha sa operasyon. Sa isa pang video, makikita ang sospek na nakadapa sa lupa habang dinarakip ng pulisya. Makikita rin dito na hawak na ng operatiba ang sachet ng suspected shabu. Ang naunang nangyari bago pinaupo ang sospek, kung saan aksidente umanong nabitawan ng pulisya ang item.
Nga nahulog sa duta nga nakaptured sa utod nga video nga amo tong nagalapta subong nga allegedly it was planted kuno. Pero amo to nga na ginpulot sa aton nga surveyor.
Wala sang anuman nga makita kita nga intention on the part sa aton nga operatives nga hulugon ato, kundi purely nga na aksidente lang gid nga nahulog.
Giit din ng liderato ng PNP, walang nangyaring tanim droga. Ang sospek daw ang inaresto sa isang buy-bust operation. Nang padapain, nakuha sa kanya ang sachet ng umano'y droga. Nahawakan na raw ito ng operatiba pero nalaglag at kanya lamang pinulot.
Kung ikaw ang magtitingin, eh, parang sa kanya galing po yung plastic sachet containing suspected illegal drugs. Pero willing po tayong ipakita yung kabuuan po ng video para maipakita po na yun po ay ebidensya po at hindi po ito na itinanim.
Gayunman, patuloy din daw ang investigasyon at kung may pagkakamali ay agad itong aaksyonan. 6 na gramo ng suspected shabu ang sinasabing nakuha sa suspect na nagkakahalaga ng 41,000 pesos. Nakapiit na ito sa ngayon sa Dueñas Police Station at nasampahan na ng reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula sa GMA Regional TV at GMA Integrated News, Kim Salinas, nakatutok 24 Oras.